Palangga, murag dako-dako gini pagkatawo sa kong likod. Langga. Ah, init kayo. Away tagamay ba pa video. Holiday ta karon mga palangga no, karong adlaw di ay Lunes niya. Holiday mao lagi na diri dapit mga langga niyang hapon daghan kaning tao diri. Abante ta kay murag na security. <laughs> Bawal ta magtagal na. <laughs> Ah, picture ta gamay ba? Sama mo sa muka niyo. Apo kay ni ba? Picture ng tao. <laughs> Uy, kaya na sila eh. Sige na nagtanong. Ah, dahil ka. So, mao lagi ito mga langga, mura og mo po na po sa akong video. Video sa tay. Diri ta itong dapita kay murag mingaw ron. Istorya ta tabi kay murag woo. Murag may gwardiya. Yara. Astar na kay ta. Asa sa kuan oy. Asa sa building mga palangga, condo unit na pa ni ba? Asa oy. <coughs> So kay holiday lagi ta dai karon mga palangga no, Lunes ta karon. Ambot unsa nga holiday karon, nakalimot lang ko unsay kuan pero kabalo ko di wa kalimot. Wala ko kabalo kung sa holiday <laughs> ron. No, sa di pa ta mo padayon day no, samtang gapaabot og pasahero sa kaluoy sa Ginoo kausap, nakausap pa lang ko ka pasahero. Isa pa lang yung pasahero ko. Ah, medyo wrong wrong drop off pa gani si sir. Kay ang iyang kuan medyo layo-layo pa niya, mikalit ra man kuhit nga mali daw ang iyang pin. Na mayra pod kay naduol-duol gyud no namong drop off hinuon, buanga kaayo ay. Dire day mga langga sa pagkakaron, ah, temporary no. Temporary ah, City Hall ng Pasig mga palangga kanang area. Oh. So kay ang ilang City Hall ah, under repair pa man o under construction pa. So diha sa ang ah, Pasig City Hall temporary. Ah, di ba mga langga nakabalo mo. Dire niyang hapon mga langga, perti yung daghanang magjogging dire. Ako na lang mong istoryahan daan kani nya puno ni unya. Karon man gud murag init pa kaayong panahon, nya holiday ra ba ron. Ah, samot gyud puno niya. Naa poy mga nya yung naghuman yung jogging, daghan kay mga pagkaon diha oh. Kanang naay mga trapal-trapal, mga tindahan na mga palangga. Nya sa unahan ana, pwede mo mag ah, dula og ah, mer murag naay soccer po didto oh. Basta daghan ring activities ang mga kuan niya, kalingawan.
Concert concert. Kita magdaghang istorya eh, kapoy kay istorya. Ay na, God bless mga palangga.